Magandang araw sa atin lahat mga kabayan, at ito po ang ating panibagong update. Kilalang political vlogger, tiktoker, influencer at dating supporter ng mga Duterte na naging balimbing at ngayon ay supporter na rin ni House Speaker Martin Romualdez. Itong si Jam Magno ay arestado. Ngunit ayon sa kanya mga kababayan po natin, hindi umano siya inaresto dahil kusa umano siyang sumuko sa mga pulis. Ang kanyang kaso ay ang uh, violation sa Republic Act ninety-two sixty-two or Violation Against Women and Children Act. Uh, mga kababayan po natin, ang uh, warrant of arrest ay inisyo sa Regional Trial Court Branch thirty-seven, seventh Judicial Region ng Cagayan de Oro City. So, ang uh, sinasabi niya, dahil ang sabi umano ng kanyang mga basher ay inaresto siya umano. Ngunit ayon sa kanya, kusa siyang nagsurrender nung malaman niyang may warrant of arrest siya. At kung makikita natin mga kababayan po natin, talagang medyo may kapalan ng mukha ni Jam Magno kasi nagmamagshot na, nakangiti pa mga kababayan po natin. At ang claim niya, uh, bakit siya umano nakangiti? Dahil hindi siya umano guilty uh, dito sa kanyang uh, mugshot. At siya pa umano ang pinakamagandang mugshot dahil nakangiti nga mga kababayan po natin. At nakapagpiyansa na ito para sa kaalaman ng lahat ng seventy-two thousand at pinasalamatan niya ang police station at itong barangay na umano'y nag-process, mabilis na pagproseso ng kanyang bail. So naku po mga kababayan po natin, ano kaya ang uh, mas malalim pa na rason kung bakit nagkaroon ng violation sa Republic Act ninety-two sixty-two itong si Jam Magno. So wala pa tayong kompletong detalye, basta alam natin yan ang kanyang naging violation. So abangan natin ang kanyang naging pahayag dahil sa ngayon ay maraming nagpo-post patungkol sa kanya at imbis na maawa ay uh, mas natuwa pa dahil ayon sa ilang mga nagkokomento mga kababayan po natin sa social media. So kagaya nito, pupunta tayo dito, buksan natin ang komento. Ang nakita natin agad, karma. Inisa-isa na kayo, karma is real, proud. So may proud pa. Kung totoo man to, deserve niya. Deserve, deserve, deserve. O, tingnan nyo mga kababayan po natin. Merisi, awit. Uh, hingi ng tulong kay P B B M. Ha, ha, ha. Uh, Merry Christmas sa kulungan. Wala na, nakalaya na ito mga kababayan po natin. So kung mapapansin po natin, imbis na maawa sa kanya at uh, nakidamay, uh, kidamay ba? Hindi lang pwede ata makiramay. Ay uh, parang kinatuwa pa nila ang pagkakulong ni Jam Magno na nakangiti pa habang nakamagshot. Congratulations, Jam Magno. Sabi naman ang galit ng ta- mga tao ngayon kay Jam Magno, mga kababayan po natin. So, thank you, Lord. Nagpa-thank you, Lord pa. Dahil, uh, thank you, Lord, for the Christmas gift. <laughs> Ang tako po. Pahabol sa twenty twenty-three. Congratulations. Congrats, te.
Finally, makonvict sana. Naku po. <laughs> So, nakita natin mga kababayan po natin, karma is real, God is good. So, mas kinakatuwa ngayon ano, <laughs> ng ilang mga basher ni Jam Magno ang kanyang pagkakulong. Ano po ang inyong komento at saloobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento. Maraming salamat at yan muna yung ating update ngayong araw, mga kababayan. Paalam!